At eto na, rumampa kami ni Ate Tess nitong linggo sa FAMAS na ginanap sa Manila Hotel. Kaya naman super excited kami humanap ng mga artista at makapag-picture side by side sa mga naggagandahan at nagwagwapuhan ng mga celebrities. Sa sobrang excitement, eh talagang napakanta pa ang host natin.
Sing, uh, sing a song.
At mukhang walang sinabi ang mga performers ng FAMAS ha. Nasad lang kami dahil no-show ang aming Papa Ian Veneracion na isa sa mga nominees para sa Best Actor. Si Papa Alfred Vargas na kasing yummy ni Papa Ian ay wala din doon. Pero pure cuteness naman ang kanyang kapatid na present sa awards night na FAMAS Award rin para sa Most Outstanding Public Servant na may mensahe naman para sa mga kabataan na gusto mag-artista.
So sa lahat ng mga gustong mag-artista, ang daming nangangarap niyan.
Francia to bestow the Joel Cruz Award to his children who are here.
Pero hangga't hindi tinatrabaho yan ng buong puso at ah, bigyan talaga ng tamang disiplina, hindi makakamit ang ah, tagumpay katulad ng kahit anong aspeto sa buhay natin.
So we will take a brief moment to request Sean and Princess Syme to join us on stage for a reenactment of the Joel Cruz Award.
Pero being a fan of the arts, being a fan of the arts and music and ano, ah, we fully support lahat ng mga kabataan na gustong mag-artista.
At eto na, gumawa na kami ng intro para sa L M S K.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Tonet Tagle at welcome sa seventy-first FAMAS Awards Night. At nandito tayo, Ate Tess, para tunghayan ang gabi ng parangal para sa ating mga natatanging artista at yung mga pelikulang ginawa nila na talaga naman natatangi.
Magandang gabi sa inyo mga ka-citizens. Ako po si Tess Escuadro na makakasama niyo ngayon sa isang prestigious, uh, prestigious award-giving body para sa mga natatanging nominado katulad na lamang po ni
So stay tuned kayo mga ka-L M S K T V at mamaya masasaksihan natin ang mga artista na dadating ngayon. See you later.
Yes, so for now, see you later!
Pero bago niyan, nasya kami kay Dindo Arroyo ng Batang Quiapo dahil sa sinabi niya sa amin.
Ang gaganda niyo naman eh.
Pak na pak, maganda raw kami eh. Not once, but twice. Eh yung sinabi ng best actor na si Noel Trinidad.
You're very pretty.
Thank you. At hindi rin pahuhuli ang kulitan namin ni Miss Azenith Briones.
Ma'am, original.
Tama na!
O siya, tama na. Balik trabaho ulit.
We are very happy na makita natin uli na very active at buhay na buhay ang mundo ng show business at makita siyempre ang mga kabataan nating artista at ang ating mga senior celebrities dito sa FAMAS Awards Night, Ate Tess.
Totoo kayang ganda. Nakakatuwa na isipin at isipin mo ang mga dear veterans natin ay nagpunta dito talaga sa FAMAS Award at yung mga ah, batang artista narito rin. At ibig sabihin nun, ah, makulay na makulay ang industriya ng pelikulang Pilipino.
That's why we are very honored and thankful that we have been invited by this prestigious organization, Ate Tess.
Ah.
Maghahanap ng artista yarn. Nagkatuwaan din kami ng best actor na si Noel Trinidad at nagbigay din ng payo para sa mga kabataang artista.
Be happy, but uh, in being happy, observe the rules and uh, live a happy life.
Para kay Miss Liza Lorena, dapat naman maging profesional nang tumagal ang career ng mga millennials sa showbiz.
Maging professional, you know, pagbutihan nila kasi dapat malaman nila na anytime merong nasa likod nila na gusto silang palitan.
Mahalaga maging professional at dapat mahalin nyo rin ang trabaho nyo.
Ang masasabi ko lang yung mga tinuro din sa akin ng mga dating mga artista nung bago ako na mahalin natin ang ating trabaho.
O mga millennials, bukod kina tita at tito, makinig din kayo sa payo ng mga kuya at ate ha.
Same, same advice ng tatay ko sa akin. You just keep loving, love what you do, and then everything else will love you back. The, the, the industry will love you back.
Eh, eh, hasain nyo lang yung inyong mga craft, yung inyong mga talento. Pag wala kayong ginagawa, mag-workshop kayo.
Of course, don't give up po talaga sa mga pangarap nila. Marami pong magiging challenges, hindi po siya magiging madali. Pero the more challenges po kasi, mas matututo po kayo uh, paano ma-improve yung sarili ninyo. So don't give up lang po talaga and lahat po tayo may sarili-sarili po tayong time para mag-shine.
At syempre, hindi mawawala ang mga payo ng multimedia princess at best actress na si Nadine Lustre.
Work hard for your dreams and always be kind, um, and keep the keep the flame, the passion in you always.
Thank you so much and more power.
Thank you.
Sadyang nag-enjoy kami ni Ate Tess at mga taga-Saksi Ngayon staff sa FAMAS at makipag-bonding sa mga Pinoy celebrities natin. Thank you, FAMAS! Until next year!
Ganda. At tayo nga pala ay nagpapasalamat sa FAMAS for inviting us at Saksi Ngayon at L M S K T V. Next year po ulit ha.
I'm sure nandito ulit tayo. Kaya thank you so much for inviting us. At kung nagustuhan niyo tong episode na ito, please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel at F B page. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Ako nga pala si Tonette Tagle at ang aking kapatid pagdating sa Lapangan at Lakwatsahan
Tess Escuadro po at wala nang iba.
para sa L M S K T V ng nag-iisang Saksi Ngayon.
L M S K T V. Saksi Ngayon. Wait lang po, magsha-shoutout lang uh, sa nag-sponsor sa aking kasuotan ngayon, si Mister Norwin Godillo. Maraming salamat!
Thank you so much. Bye-bye!